Alright, kagangsa. Uh, damot ti new nga set tayo. All in one set. Uh, bali sixteen nga piraso amin daytoy. Tapos ang size ng pinakamalaki ay fourteen inches and three foot. Bali pag ganito po ang sukat natin. Pag ganyan po, pahati. Bali ang pinakamaliit po niya kagangsa ay ang size niya po ay five inches. Yan. Tapos ang size niya ay one, two, three. Nasa three inches po ang taas ng kanyang diding. Alright. Bali yan po ang um, request handle ng ating kagangsa. Ayan. Bali i-handle na natin ito kagangsa. Uh, bakit pala tinawag natin itong all-in-one set? Yung kompleto na po kasi ito kagangsa. Meron tayong minigong size set, meron tayong uh, junior size set, and then standard size set, and then jay pangtupaya tayo nga set nga anim, plus uh, set ng kankanaey, set ng ibaloy, set ng kalanguya. Yan. Bali amin kat ada dito yun. Isong uh, quality kagangsa. Alright. I-handle na natin ito kasi mamaya darating ng ating uh, kagangsa from Tabuk, Kalinga.
At ayun nga, dumating na po ang ating bisita from Tabuk, Kalinga. Alright, bali if first bantok na nila ito kagangsa. Let's go!
Ang pared! Ang pared! Ang nananak na nanagpong.